Hello guys, uh, nandito ulit tayo sa aking YouTube channel. At uh, sa, sa video ito, share ko sa inyo kung paano yung diskarte ko sa uh, pagbubulkanize. So yun guys, papakita ko sa inyo pagkatapos ng intro.
Three, four.
So yun guys, uh, dinala itong interior na ito sa akin na nakabaklas na. So ituturo ko na lang sa inyo kung paano yung aking ginawa. <clears throat> Ah, una, lilinisan, lilinisan mo o lilinisan natin yung part na nabutas sa interior. Pupunasan natin ng basahan na may gas. And then, ah, huwag nyo munang sisindihan yung piston na hindi nyo pa nare-ready lahat. So, pag nalagyan mo na ng gas yung butas, na punasan mo na, saka, saka lalagyan mo ng uh, gum yung butas, and then uh, lilinisan mo yung ilalim ng piston. So, ilalagay mo na siya dun sa uh, ibabaw. Uh, mga guys, huwag kayong maglalagay ng uh, anuman sa gum, uh, tulad ng papel o anuman lata. Huwag niyong gagawin yun guys, dahil uh, hindi luto yung magiging resulta ng pagbubulkanize nyo. Yung iba, uh, sa kanilang pagmamadali, yun ang kanilang ginagawa. So sa akin mga guys, hindi ko ginagawa yung bagay na yun dahil doon tayo masisira. Kaya uh, itong sineshare ko sa inyo, ito yung uh, sa aking experience ay hindi man hindi sumablay mga, mga guys, at maganda yung nagiging resulta. So yun, uh, pag nailagay mo na yung uh, piston na nahigpitan mo na, so sisindihan mo na. So yun, kung makikita nyo guys, nilalagyan ko ng tubig yung handle, sa may handle. At makikita nyo, pag bumula ng ganyan, so ibig sabihin okay na. Okay na, luto na yan. So wag nyo na lalagyan ng diesel o kerosene yung piston. So tama na yan. Kung maaari yung ganyang uh, sitwasyon, papatayin nyo na yung apoy.
Papatayin nyo na yan. Yung ginawa ko dito guys, pinatay ko na yung apoy niyan. Uh, dahil sa uh, mainit na mainit na siya. So yun. Uh, ang iba, nilalagyan nila ng palara dahil daw ang reason nila ay para pag tinanggal nila yung piston, hindi didikit yung yung gum. So yung yung bagay na yon ay kawawa yung customer natin pag gano'n ang nangyari, dahil uh, kahit anong, kahit hilaw man yan, basta may papel o nakapatong dun sa gum, ay tatanggal at matatanggal yung piston. Hindi talaga kakapit yung gum sa piston dahil nga may papel o palara. So uh, pag nakita ng customer yung bagay na yon, uh, iisipin niya luto, luto na. So ang magiging ang tendency nun, pag yung customer eh babiyahe ng malayo, so iinit yung gulong nung kanyang motor at uh, sa sa sitwasyong yon, uh, iinit yung gum na uh, ginamit o yung hindi naluto sa pagbubulkanize. So kakapit sa exterior ng gulong. So maplaplat uli dahil nga mababaklas yun sa katagalan dahil nga hindi luto yung gum. So yan guys, uh, sinasabi ko lang yung yung makatutulong sa sa atin o sa bawat isa sa atin, sa mga uh, katulad ko na nagbo-vulcanize at sa mga customer natin na sila'y uh, maging safe yung kanilang biyahe. So yun guys, uh, sa video to, pinatay ko na yung yung apoy na yan. So ang hinihintay ko na lang na mag-cool down yung piston natin. So uh, para maghiwalay yung piston sa gum. So makikita nyo guys kung ano yung magiging resulta ng ating niluto. So yun guys, uh, etong video to ay um, sana'y makatulong sa mga nagdi-D I Y sa kanilang mga sariling motor at dun sa nagplaplano na magnegosyo ng kahit maliit na vulcanizingan, vulcanizing shop para sa mga motor, ay ito'y makakapagbigay ng uh, karagdagang idea sa inyo. At kung ito'y masundan nyo, hindi kayo mag- magsisisi at uh, magkakaroon ng tiwala yung mga customer sa inyo. So guys, ayan, tignan nyo. At aking tatanggalin na. Papakita ko sa inyo yung pagkakaluto. So ayan.
Yun. Yan guys, yung resulta. So sana ay ganyan din yung maging uh, resulta ng inyong pagluluto sa pagbubulkanize. So yun guys, sana ay may napulot kayong uh, kaalaman sa video ito. Uh, good luck sa inyo.